Good morning, good morning mga kababoy. Habang tayo nga ay namimitas sa ating munting pananim na gulay, ay may tumawag po sa atin na customer upang magpayay, at ang kanyang alaga ay isang native na baboy. Halina po't samahan niyo ko sa aking simpleng video sa araw na ito. At papunta na po tayo sa customer. At ito na po ang ating kliyente. Ang kanyang pangalan pala ay Narda dahil asawa niya daw po si Nardo. Ito po naglalandi na po at atin po itong i-check ulit. Atin pong stimulate ng bahagya at ayan po, gustong gusto na po. Clicking po ang kanyang ari. Ayan po, ginawa pa nga nating laruan mga kababoy. Ayan na, binaboy na. Yan ha. Natutuwa nga dyan yung mayari at para daw bagong hero sa online games. At dito nga ay nakakuha na tayo ng similya ng baboy. Tapos binigyan pa tayo ni sir ng ating regalo. Merry Christmas sa'yo, sir. Salamat sa paregalo mo. Triple M. Lagi po nating paalala, kahit native o pure ang ating alagang baboy ay kailangan pa rin nating linisin ang ari bago tayo gumawa ng proseso. At sa pagpasok ng catheter ay dahan-dahan lamang po para hindi po masaktan ang ating mga alagang baboy. Pasok muna natin ang catheter head, saka nating dahan-dahang ipasok upward, pataas po ang magandang pagpasok. Sa ngayon po, ang ating conception rate ay one hundred percent po at wala pa pong umuulit sa ating mga ini I. Kung inyo pong mapapansin, ang ating catheter ay mahaba pa po. Asahan na po natin ang ganitong maliit na baboy ay maliit din po ang kanyang reproductive system. Kung mapapansin nyo po, ang alagang native ni sir ay kulay puti. Ito po ay na-crossbreedan na nung unang ina. Ngayon naman po, gusto ng mayari ay magandang lahi naman po para maging mas malaki na ang iaanak nito. Mabagal man ang paglaki pero asahan nyo na mas malaki na sa pangkaraniwang native na baboy. Dahil po maliit ang native na baboy, kailangan ko pong umupo dahil nakakangalay po ang tumayo. At tumayo po tayo dahil nangalay po tayo at umupo ulit po tayo. Hindi na po pala sumama ang mayari dahil pinaubayan na po na sa atin ang pag-i I dahil po binigyan po tayo ng tiwala. Ayan po ang napakagandang binibigay ng mga customer, ang pagtitiwala po, kaya wag po nating sisirain mga kababoy. At tapos na nga po tayo. Ito pa nga po pala si ma'am ang may-ari at ang kanya pong tatay, si sir. Yan mga kababoy, nabali nakadalawang libo po tayo sa araw na ito. Meron na pa tayong panghanda sa Pasko at may bigay sa ating mga inaanak mga kababoy. Merry Christmas mga kababoy.